Huli sa C C T V ng barangay sa Tondo, Maynila ang panggugulpi ng apat na lalaki sa isang motorcycle rider. Sabi ng taga-barangay, nagsimula ang gulo ng masagi ng rider ng isa sa mga lalaki. Biglang napahinto sa gitna ng Mata Street sa Tondo, Maynila, ang lalaking si Elias Matt na sakay ng kanyang motorsiklo pasado alas tres ng madaling araw nitong Sabado. Napalingon pa siya habang papalapit ang lalaking naka-jersey. Pababa na sana ng kanyang motor si Elias Matt nang bigla siyang sinuntok sa mukha ng lalaki. Ilang saglit pa, sinuntok ulit siya. Doon na gumanti ng suntok si Elias Matt na nagpabagsak sa lalaki. Maya-maya, tatlong lalaki ang lumapit at pinagtulungang gulpihin ang biktima. Makikita pa sa C C T V na kumuha ng monoblock chair ang isa sa mga lalaki at ilang beses itong inihampas sa nakahandusay na si Elias Matt. Matapos yan, ilang beses pa siyang sinipa ng lalaking naka-jersey bago umalis. Bago ang insidente, makikita ang mga suspect na nagliligpit ng kanilang pinag-inuman. Kita noon na napadaan ang biktima. Naka-hazard ang kanyang motorsiklong may kabilisan ng takbo. Nakita din sa C C T V na tila hinawi pa ng lalaki naka-jersey ang motor ng biktima hanggang humantong na sa pambubugbog. Ayon sa barangay, residente nila ang biktima at ang dalawa sa mga suspect. Base sa kanilang investigasyon, nakainom mga suspect at biktima. Base sa pahayag ng asawa ng lalaking naka-jersey sa barangay, may kabilisan daw po ng konti yung dating ng motor. Natamaan daw po yung kamay niya. Imbis daw po na mag-sorry, sinabihan pa sila na bakit nasaktan ka ba? Nakauwi na si Elias Matt at patuloy na nagpapagaling matapos magtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sinusubukan pa namin makuhanan ng pahayag ang pamilya ng biktima. Pinaghahanap pa ng mga otoridad ang mga suspect. Ang muli nang ang magbabalik sa ring ng pambansang kamaong si Manny Pacquiao. Sa kabila ng pagluklok sa kanya sa Boxing Hall of Fame at papalapit na halalan. Ayon sa report ng E S P N, nasasagupain ni Pacquiao ang Meksikanong champion na si Mario Barrios para sa W B C World Three-Way Title sa July nineteen sa Las Vegas. twenty twenty-one pa huling lumaban si Pacquiao nang matalo siya kay Yordenis Ugas. Sa record, may sixty-two wins sa walong losses, two draws at thirty-nine knockouts ang forty-six-year-old na si Pacquiao sa kanyang buong career. Habang may twenty-nine wins naman, dalawang losses, isang draw at eighteen knockouts ang twenty-nine-year-old na si Barrios na ngayon ay kampiyon sa naturang division. Natalo si Pacquiao sa pagkasenador netong nakaraang halalan.